So, magandang hapon at kami ay tapos sa mga laykay. At kanina nung kami paparito ay hindi ako nakapag-vlog. Kasi po ang aking pong cellphone po ay lobat po at kaya ngayon lang po ako nakapag-vlog. Ay ngayong hapon na. At kami po ay uuwi na. Medyo kakabila pa po ang aming lilinisin po guys bukas. Yes, baby, alright. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Titingnan po natin po aring pamangkin ko. Nanguha po sila ng lukan o talabaman. Ay, lukan pala. Yan po, nanguha po sila. Titingnan po natin po guys, ang panguha po nila guys. Titingnan natin. Ay, talaba pala. Yan po, nanguha po pala sila ng hoster. Talaba po yan guys, talaba. Nanguha po ang aking mga pamangkin po ng talaba para po ilako nila. Yan. Panguha po. Ayun, doon po sila nangunguha guys. Yun, natatanaw niyo po guys yung bundok na yon. Doon po sila tumatawid para po manguha po ng talaba. Yan, at medyo palubog na po ang araw dito guys. Yan. Medyo maliliit naman po guys po ang alon. Kaya po ang mga bangka po guys po dito ay nakakalaot na. At yung mga may mga bangka po ay umaano na po sila ng kumikita na po sila kahit po papaano. Pero pag po malalaki ang alon at malakas ang hangin, talaga pong wala pong makalaot po dito guys. Yan, at sila po, ayan po mga pamangkin ko guys. Yan po, nanguha po sila ng talaba. Yan po yung si Palos, ari po yung si Tisoy. Yan, ang dagat, ayan, ang dagat po, oh guys. Yan, medyo madami pong tao, oh. Lalo na po pag summer na, summer together. Madami na pong panguha ng mga, yun po, bangka. Binubuhat na po mga bangka, yan. Oh. <laughs> Inuusong-usong na ang bangka po, guys. <laughs> Oh, jogging-jogging sila, oh. <laughs> Tayo eh, vlog uli. Vlog, live. Yan ang ating gagawin. Live vlog. Yan, hindi naman po tayo lagi ng live ng live. Kailangan tayo ay may mga vlog din. Kita nyo po ito, yan oh, nadadala po yan. Ayan po yung mga kabibi po. Yan, napapatpot po dito. Ayan po ay pwede pong gawin po mga porselas. Yan. Yan. Nanguha ang aking mga pamangkin ng talaba, guys. Ay, ito naman po, guys, ay lukan.
Oh, guys.
Oh, guys.
Hello, guys.
Yan po guys, lukan po yan. Lukan. Oh. Yan, nanguha po naman na rin pong pamangkin ko. Si Resky. Yung pong ano, ang nanay po niyan yung kasama ko pong mga laykay.
Eh,
Yan, at tayo ay uuwi na. At tapos na po ako magkalaykay sa dagat. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin guys. At tayo pauwi na. At para tayo ay magpalit na ng ating damit. At medyo natuyuan na si Ate Meriam ng pawis. Uuwi na po tayo. Uwi na po tayo guys. Uwi na, dito tayo dadaan at medyo mahirap ang daan dyan. Pauwi na tayo guys. Guys, at tayo pauwi na. At magpapalit na si Ate Meriam ng damit. <clears throat> At medyo pawis na pawis pa si Ate Meriam. Para sa ng dibdib ko. Tayo pauwi na para tayo ay magpalit ng damit.
Bakit kinuha?
Ay, beautiful. Yan. <laughs>
Sabihin mo muna.
Pauwi na tayo. Uwi na ako sa aming bahay. Pagod. Ah, kapagod. Eh. Yan guys, malapit na po ako sa bahay namin. Ha?
Gabi.
Yan guys, tayo nandito na sa aming bahay. Yan, di ba po, bahay po namin. At si Ate Meriam po ay magbibihis na po. Magpapalit na po ng kanyang damit at mag-upo muna po ako ng konti. At medyo po sobrang sakit na ng aking sakit po ng dibdib ko guys. Yan, at hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Bye-bye!